Hello guys! Isang mapagpang, mapagpalang araw sa inyong lahat, sa ating lahat, mga kapwa ko ka-O F W. So itong video na to, isi-share ko po sa inyo ang buhay ko dito ngayon sa probinsya namin. So ako ay nakauwi na sa aming probinsya at ito ang aming hanap buhay noon-noon pa. So sa video ito, aking isi-share po sa inyo na nandito kami ngayon sa karagatan. Totally naman, um, nakikita nyo naman na nasa dagat talaga kami. So itong video na ito, aking pong ibabahagi kung paano po kami mag-set up ng uh, para sa banagan or lobster kung siya ay lumaki. So ito yung hanap buhay namin noon-noon pa. So hindi ko talaga ikakahiya ang buhay namin. Dito kami lumaki, ito ang kinakalakihan ko.
Ato mi sa magulang ito dito oh. Manguha mig isda. <laughs>
Kahit ako'y nakapag-abroad, umuwi na, hanggang ngayon ito pa rin.
Taon mi og payaw.
So na namimiss ko ang buhay probinsya. So talagang napakabuti ng Panginoon. Marami, yung, yung iba ayaw na nilang umuwi sa kanilang probinsya dahil nahiya sila.
Kana magyag pakura pa.
So ako proud na proud talaga ako kasi dito kami lumaki at ito ang aming hanap buhay. At dahil sa, sa pangingisda, talagang uh, libre na, makakain ka na ng fresh na isda. So dito kami noon, mga bata pa kami, dito kami lumaki oh. Dito tuwang-tuwa kami ngayon, tuwang-tuwa kami noon. At dati dito pa yung ano, dito pa yung wala pang mga mga jeepney. So dito may mga pambot ba papunta ng bayan. So ito ngayon nagsiset up kami ng uh, mga net. Kasi by March mag-uumpisa na yung uh, yung banagan. Kung sa kung pagka lumaki na siya, ang tawag diyan ay lobster. Napakamahal ang uh, banagan. So yan, isi-set up na namin, isi-set up na ng aking kapatid at ang kanyang aking mga pamangkin.
Tisay! Hello! Tisay!
Bali tatlo yan na mga kawayan, na mga net ang set up dyan.
Hello! Tara sila oh, akong igsoon o akong mga pag-umangkon ug magulang.
Yung iba mga kapitbahay, yun, marami na rin silang nilagay dyan.
Mangisda na lang mi ani guys.
Paunahan na lang. So yung pula na yan dyan, ilalagay yung ano, yung ilawan. At uh, sa gabi ilalagyan nila ng ilaw at kinaumagahan kukunin nila at makikita at papasok na doon yung matatrap na yung banagan sa mga net, yun doon kukunin.
Oh, <laughs> yes.
At may buyer din naman naghihintay na doon sa ano, sa baybayin. At yan, mahal, mahal din ang bintahan. May tag one hundred, depende sa klase kasi may puti. Hindi ko pa naman din nakita. So yan, nagsisit up na sila. Y- yun, yung pulang plastic na yon. Yung isa naman itim, para, yung ano, the colorful sila eh. So yun, nilalayo sila parang Para hindi naman ga-, gaanong ano, gaanong uh, magdikitan yung mga kawayan. Ayan, yung blue na yan, dyan ilalagay yung ilaw.
Tatay.
Kaya yung banagan, makikita nila na nandoon sila sa ano. Kasi pag may ilaw yata eh, papasok sila diyan sa ano, sa, sa net.
Di ka malumos ka.
May net yan sa ilalim. Yan, sinisit up na rin ng aking kapatid yan, yung nakadilaw. Kapatid ko po yan. Ayan. Malapit lang din naman, di naman siya kalayuan mula sa baybayin. Mga eight meters yata ang lalim ng dagat. Mm. Ayan siya. Hindi naman ganun kalalim. Yan, pag once na sit up na yan, so okay na, antay na lang yun kasi ngayon may, may buwan pa. Pag wala ng buwan by may March, mga ganung uh, araw.
Bitay.
So dyan na, umpisa na na ditong part na ito, talagang maraming ano dyan, maliwanag na maliwanag.
<laughs>
So ito yun yung bukid namin, no? Ayan, tanaw na tanaw itong dagat. So ayan ito, yan yung baybayin, ito yung dagat. Maraming mga bangka dyan ngayon nakatago dahil may bagyo.
Harop dagko man gani gyapon harop oh.
So dito kami nag-i-enjoy kami dito. So itong dagat na to, mabuti na lang itong dagat hindi ginawang resort, kasi kung ginawang resort, wala nang, wala nang libreng maliliguan ng dagat kahit probinsya.
Lo, alin lagi na oh. Naman lagi dito ang kuan. Unsa ni? Ay, magdagan-dagan naman dito sa dagkunuhan.
Kasi ngayon ang dagat ginagawa ng business, hindi ka na basta-basta makaligo ngayon. Kasi ito na sila, so malapit na kaming ano. So, natapos na guys ang aking pagsisit up, pinakauwi na kami. So dito na kami ngayon. So yung dagat medyo ano, ma-brown siya kasi nga binaha nga kami. Malakas na ulan. Nag-enjoy na yung mga bata, yung mga pamangkin naliligo. Kahit uh, tingnan mo yung kulay ng dagat dito banda, pero doon sa sa mga ilang ano, dito sa malalayo, blue na blue. Ito. So, I hope nag-enjoy kayo. Hindi ko talaga ikina, eh, kinakahiya dahil lumaki talaga ako dito. Di ito yung hanap buhay namin kung wala kami sa bukid, dito kami sa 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 dagat. Yun, meron kaming pambot noon, ang pangalan ay Melgin. Lagi yun nakakuha ng maraming isda. Kilala yung nanay ko, tatay ko sa pangingisda nung unang kapanahonan. So hanggang ngayon. So marami.